Inaalam pa ng mga otoridad kung may Filipino bang nadamay sa matinding pagbaha na naranasan sa bansang Libya. Ayon kay Prime Minister Osama Hamad ng East Libyan Government, nasa 10,000 individual ang naitalang nawawala, habang 2,000 katao naman ang pinangangambahang nasawi matapos ang pananalasa ng Bagyong Daniel sa Libya na nagdulot ng pag-apaw ng tubig sa mga dam, pagkasira ng mga gusali at nagpalubog sa 1/4 ng eastern city ng Derna. Batay pa sa ulat ng local media, walang kuryente at putol ang linya ng komunikasyon sa nasabing lugar. Samantala, sa isa namang pahayag na inilabas ng Philippine Embassy in Libya, nagpaabot sila ng panalangin para sa lahat ng mga naapektuhan ng matinding trahedya sa silangang bahagi ng Libya. Habang binuksan naman nito ang kanilang linya para sa mga kababayan natin doong nangangailangan ng tulong. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.